Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 6, 2025, Miyerkules. At ngayon po ay kapistahan ng pagliliwanag sa bagong anyo ng Panginoon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Daniel chapter 7 verses 9 to 10 and verses 13 to 14. Habang ako'y nakatingin, may naglagay ng mga trono. Naupo sa isa sa mga ito ang isang nabubuhay magpakailanman. Kumikinang sa kaputian ang kanyang kasuotan at parang lantay na lana ang kanyang buhok. Ang trono niya ay nagniningning. Ang mga gulong nito ay apoy na nagliliyab. Waring agos ng tubig ang apoy na bumubuga mula sa trono. Ang naglilingkod sa kanya'y 1,000,000 bukod pa sa milyong-milyong nakaantabay. Humanda na siya sa paggagawad ng hatol at binuksan ang mga aklat. Patuloy ang aking pangitain. Ang nakita ko naman ay isang tila taong nakasakay sa ulap. Bumaba ito at lumapit sa nabubuhay magpakailanman. Binigyan siya ng kapamahalaan, ng karangalan at ng kaharian. Siya ay paglilingkuran ng lahat ng tao, bansa at wika. Ang pamamahala niya ay di matatapos at di babawiin, at hindi mawawasak ang kanyang kaharian. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayong araw na ito ay ating pinagdiriwang ang pagbabagong anyo ng Panginoon o ang Transfiguration. Transfiguration, ibig sabihin pagbabago sa buhay. Kung kaya't sa atin pong narinig na unang pagbasa, ito ang natunghayan o nasaksihan sa pamamagitan ng pangitain na ibinigay kay Daniel, na nakita niya ang kaningningan at kaluwalhatian ng nakaupo sa trono at naghahari magpakailanman, at meron pang isa, no, na nabubuhay din magpakailanman. At ito ay patungkol siyempre, no, sa ating Diyos Ama at sa Panginoong Hesukristo na ina-acknowledge din, no, sa ating maririnig na ebanghelyo kung saan ay naroroon si Moises at si Elias na nagpapatunay na si Kristo ang katuparan at kabuuan ng pahayag ni Moises, no, ng kautusan at ng lahat ng mga propeta sa katauhan ni Elias. At isa din sa matingkad na maririnig natin ngayon ay ang pagpapakilala kung sino si Jesus at kung ano ang dapat natin gawin. No? Sabi nga, si Jesus ang pinakamamahal na anak ng Diyos at dapat natin siyang pakinggan. At yan po yung atin pong pagdiriwang ngayon. At ang paanyaya sa atin ay mapagnilayan din natin, no? May mga bagay sa buhay natin na kailangan natin baguhin. May mga bagay na minsan, no, hindi natin kayang baguhin sa sariling lakas natin, kundi sa tulong at lakas, biyaya ng Panginoon. Nawa, sa araw na ito, sa diwa ng pagbabagong anyo ni Kristo, ay maidulog din natin ang ating pong mga kahinaan kung saan tayo po ay nahihirapan tungo sa pagtugon, no, sa panawagan ng pagbabagong buhay o pagbabagong anyo. At wala namang imposible, no, sa Panginoon, basta magsimula din sa atin yung hangarin na tayo po ay mabago. At kung mangyayari yan, makikita din natin pagdating ng araw sa tamang panahon ang nakita ni Daniel na tayo ay luluklok o doon din, no, sa kasama ng milyong-milyon pa ng mga tao na sasamba sa Panginoon at magpupuri sa Kanya. Sa ngayon, kailangan lang muna natin dumaan sa isang proseso. Nahihirapan tayo na magbago, nahihirapan tayong baguhin ang mga mali nating nagagawa. Pero pakatandaan natin na maging si Jesucristo ay dumaan sa napakahirap na prosesong ito ng pagiging tao. Pero naipakita niya sa atin na kayang-kaya natin magbago basta't manalig lang tayo sa ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.